Up! Tatama, tatama. Tatama doon sa ano? Post. Sa pipe. Tatama sa pipe sa taas. Sa scaffold. Tatama pa rin.
At yan nga mga kalasa, mapapansin natin napakalalim ng babalik natin ng lupa. So sa pagpili natin. So kaya makikita nyo napakarami natin mga workers ang tutulak ng panambak. Punta doon sa napakalayong area na yan, napakalalim, almost 3 meters yung height na aming tatambakan.
Kailan kaya ako pagpapalain? Ay, mga pinagpala itong mga to eh.
So yan nga, medyo napakita pa ako doon mga kalasa. Yan yung
Mamaya, mga kalaya na kayo.
sisipag na ating mga workers dyan. At syempre, hindi lang tayo basta nandito sa site. In-experience din natin yan mga kalasa na tayo mismo pala para medyo mapabilis yung paggagawa nila kasi nahihiya sila. Hindi ko lang binidyo dahil napakataas ng ating pagbababaan ng ating mga buhangin, semento at saka gravel. So gumawa tayo ng diskarte para mapabilis yung ano natin, pagbababa ng materyales. So yan, in-instruct natin na gumawa sila ng slide para makarating kaagad doon sa area na kung saan gagamitin. Yan, makikita nyo yung hollow blocks ginagamit dyan sa CHB na yan.
So para makarating kaagad yan, gumawa tayo ng area na kung saan lahat ng mga gamit natin dito is i-slide na lang nila para di na akyat panaog yung mga workers natin. Meron lang mga naghahakot, then dadalhin nila dun sa pinaka-sliding area. So yun nga mga kalasa, update ko kayo sa iba pa natin mga gagawin. At yan naman mga kalasa, nag-ano tayo ng pamorma natin sa ating beam, poste, yan mga ganyan. So ginamit natin ang pamorma is Phenolic, syempre. Phenolic yung Crocodile yung brand, tsaka Marineflex yan. Yun yung pinaka ano namin. And then ginamitan din natin ng tubular para hindi gano'ng mabigat. At medyo mas mabilis magamit, hindi na kailangan paku-pakuin. So kaya lang black screw ang ginamit natin mga kalasa para maayos. Yan mga kalasa, makita nyo, continuation pa rin yan ng mga ginagawa, nagbabackfill, tapos merong mga nagko-continue doon sa installation ng rebars ng stirrup. Yan, makita nyo yan. Yan yung process namin mga kalasa. So napakasipag lahat ng mga workers natin. Mapapansin nyo, kahit sobrang init, tirik na tirik ang araw, continuous lang sila sa ginagawa nila. Talagang focus na focus. Yan. At dumating na ulit ang isang truck para panambak. So yan, tutulak ulit nila yan. So hindi ko na pinapakita na ako, experience ko rin yan. Na magpala. Parang siyempre kahit pa paano mahiya yung mga workers natin. Pag ako kasi tumutulong, mahiya sila. So pag nagpala ako, papala na rin sila para mahiya na rin silang mag-break time. So ganun. Yan mga kalasa, ginagamitan natin ng jumping jack compactor yung pagkukompak ng ating excavated soil na nabackfill. So makikita nyo, yan parang nangangabayo. Actually, pwede mong gamitin yan eh, umaandar. Kaya lang, parang kang nangangabayo pag sinakyan mo yan. Kaya hindi advisable na gamitin. Talagang pang compact lang siya mga kalasa.
Mr. Sergs_Kalasa TV.